Mga kapatid, hinggil sa gawain ng paghatol ng makapangyarihang Diyos sa kapanahunan ng kaharian, basahin naman natin ang ilang talata ng mga salita niya.
Sige.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa mga huling araw, si Kristo ay gumamit ng sari-saring mga katotohanan upang turuan ang tao. Ibinunyag ang diwa ng tao at sinuri ang mga salita at kanyang mga gawa. Ang mga salitang ito ay binubuo ng iba't ibang mga katotohanan, gaya ng tungkulin ng tao. Paano dapat sundin ng tao ang Diyos? Paano dapat maging tapat ang tao sa Diyos? Paano dapat isabuhay ng tao ang normal na pagkatao, gayon din ang karunungan at disposisyon ng Diyos at iba pa? Ang mga salitang ito ay nakatuon lahat sa diwa ng mga tao at sa kanyang tiwaling disposisyon. Lalong-lalo na ang mga salitang naglalantad kung papaanong tinatanggihan ng tao ang Diyos ay sinalita, kung paanong ang tao ay isang pagsasakatawan ni Satanas at siya ay isang puwersa ng kaaway laban sa Diyos. Noong ginawa ng Diyos ang paghatol, hindi lang basta nilinaw ng Diyos ang kalikasan ng tao sa pamamagitan ng salita. Ngunit kanya itong inilantad, pinakitunguhan at pinaikli mula sa dating mahaba. Ang ganitong mga pamamaraan ng paglalantad, pakikitungo at pagpapaikli ay hindi maaaring mapalitan ng mga ordinaryong salita, kundi ng katotohanan na hindi tinataglay ng tao kailanman. Ang ganitong pamamaraan lamang ang itinuturing na paghatol. Sa pamamagitan lamang ng ganitong uri ng paghatol, masusupil ang tao at makukumbinsi ng husto na magpasakop sa Diyos at makamtan ang tunay na pagkakakilala sa Diyos.
Amen.
Ang idinudulot ng gawain ng paghatol ay ang pagkaunawa ng tao sa tunay na mukha ng Diyos at ang katotohanan tungkol sa kanyang sariling pagiging mapanghimagsik. Ang paghatol ay nagbibigay daan sa tao na makatamo ng malawak na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos at sa mga layunin ng gawain ng Diyos at sa mga hiwaga na hindi maunawaan ng tao. Hinahayaan din ng tao na kilalanin at malaman ang kanyang tiwaling diwa at ang mga ugat ng kanyang katiwalian. Gayon din ay upang matuklasan ang kapangitan ng tao. Ang mga epektong ito ay bunga lahat ng gawain ng paghatol. Sapagkat ang diwa ng ganitong gawain ay ang mismong gawain ng pagbubukas ng katotohanan, ng daan, at ng buhay ng Diyos sa lahat ng may pananampalataya sa Kanya. Ang gawaing ito ay ang gawain ng paghatol na ginawa ng Diyos. Ah, tama. Mukhang ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay nagmula sa Diyos.
Sa palagay ko, tama ka. Panahon na nga siguro ito.
Oo.
Oo.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, Ginagawa ng Diyos ang gawain ng paghatol at pagkastigo upang makilala siya ng tao at para sa kapakanan ng kanyang patotoo. Kung wala ang kanyang paghatol sa tiwaling disposisyon ng tao, hindi malalaman ng tao ang kanyang matuwid na disposisyon na hindi nagpapahintulot ng kasalanan. At hindi maaaring ilipat ang kanyang mga lumang kaalaman tungkol sa Diyos patungo sa panibago.
Mm-hmm.
Para sa kapakanan ng kanyang patotoo at sa kapakanan ng kanyang pamamahala, isinasa publiko naman niya ang kanyang kabuuan na nagbibigay daan sa tao na makamit ang kaalaman tungkol sa Diyos at baguhin ang kanyang disposisyon at gumawa ng malinaw na patotoo sa Diyos sa pamamagitan ng pampublikong pagpapakita ng Diyos.
Amen.
Amen.
Oh, unti-unti nagiging malinaw na, di ba?
Nakakamit ang pagbabago sa disposisyon ng tao sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng gawain ng Diyos. Kung wala ang pagbabago sa disposisyon ng tao, hindi makapagbibigay ng patotoo ang tao sa Diyos at hindi maaayon sa puso ng Diyos. Ang mga pagbabago sa disposisyon ng tao ay tanda na napalaya niya ang sarili mula sa pagkaalipin ni Satanas at napalaya ang sarili mula sa kadiliman at tunay na nagiging isang modelo at uliran ng gawain ng Diyos. Ay tunay na nagiging isang saksi ng Diyos at isang tao na nagnanais ng puso ng Diyos.
Amen.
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 Amen. Napakaganda, di ba?
Talaga nito, di ba?
Oo. Kapatid na Chen, maaari ba ako magbasa ng isang talata?
Oo naman, sige. Magsimula ka rito.
Salamat sa Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa pangwakas niya ang gawain sa pagwawakas ng kapanahunan, ang disposisyon ng Diyos ay ang pagkastigo at paghatol na nagbubunyag sa lahat ng di matuwid at hayagang hinahatulan ang lahat ng tao at ginagawang perpekto ang mga tunay na nagmamahal sa Kanya. Ang ganitong disposisyon lang ang makakatapos sa kapanahunang ito. Dumating na ang mga huling araw, ang lahat ng bagay ay isasaayos ayon sa uri at hahatiin sa iba't ibang klase ayon sa kanilang kalikasan. Ito ang oras kung kailan ibubunyag ng Diyos ang katapusan at ang hantungan ng tao. Kapag hindi sumailalim sa pagkastigo at paghatol ang tao, gayon walang paraan upang ibunyag ang pagsuway at di pagkamatuwid ng tao. Tanging sa pamamagitan lang ng pagkastigo at paghatol maibubunyag ang katapusan ng lahat. Ipinapakita lang ng tao ang kanilang tunay na kulay kapag sila ay nakastigo at hinahatulan. Ang kasamaan ay ibabalik sa kasamaan, ang kabutihan ay ibabalik sa kabutihan. At ang tao ay isa sa ayos ayon sa uri. Sa pamamagitan ng pagkastigo at paghatol, ang katapusan ng lahat ng bagay ay maibubunyag, nang sa gayon ay maparusahan ang mga masasama at magantimpalaan ang mabubuti at pasailalim sa dominyon ng Diyos. At ang lahat ng gawain ay nangangailangan ng matuwid na pagkastigo at paghatol upang ito ay makamit.
Dahil umabot na sa rurok ang katiwalian ng tao at masyado nang malala ang kanyang pagsuway. Tanging ang matuwid na disposisyon lang ng Diyos na isang pagkastigo at paghatol at ibinubunyag sa mga huling araw, ang ganap na makakabago at makakakumpleto sa tao. Tanging ang disposisyong ito ang makakapaglantad ng kasamaan at sa gayon ay maparusahan ng matindi ang lahat ng hindi matuwid. Sa mga huling araw, tanging ang makatuwirang paghatol lamang ang makakapag-uri sa mga tao at makapagdadala sa kanila sa bagong mundo. Sa ganito, ang buong kapanahunan ay matatapos sa pamamagitan ng makatwirang disposisyon ng paghatol at pagkastigo ng Diyos.
Amen.
Amen.
Talagang napakaganda ng mga binasa nila dito.
Yun pala ang ibig sabihin nun. Napakahusay.
Oo, mas naintindihan ko ngayon.
Tunay ngang tinig ito ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Mm.
Salamat sa kanila.
Itutuloy ko na ang pagbasa.
O sige. Oo. Gusto ko pang makinig ng...
Sabi ng makapangyarihang Diyos, nauunawaan mo na ba ngayon kung ano ang paghatol at ano ang katotohanan? Kung naintindihan mo na, ipinapayo ko sa iyo na magpasakop ka ng masunurin sa paghahatol. Kung hindi, hindi ka na magkakaroon pa ng pagkakataon na mapapurihan ng Diyos. O kaya naman ay madala niya sa kanyang sariling kaharian. Silang mga tumatanggap lamang ng paghatol, subalit hindi kailanman maaaring madalisay. Yun ay, silang mga nagsisitaka sa gitna ng gawain ng paghatol, ay mapagkailanmang kamumuhian at itatakwil ng Diyos. Ang kanilang mga kasalanan ay mas marami at mas mabigat kaysa roon sa mga Fariseyo, sapagkat pinagtaksilan nila ang Diyos at mga rebelde laban sa Diyos. Sa gayong mga tao na ni hindi karapat-dapat magsagawa ng paglilingkod ay makatatanggap ng kaparusahan. Isang kaparusahang higit pa sa walang hanggan. Hindi patatawarin ng Diyos ang sino mang taksil na minsan ay nagpakita ng katapatan sa mga salita, subalit pinagkanulo rin siya. Matatanggap ng gayong mga tao ang kagantihan sa pamamagitan ng kaparusahan ng espiritu, kaluluwa at katawan. Hindi ba ito isang tiyak na pagbubunyag ng matuwid na disposisyon ng Diyos? Hindi ba ito ang layunin ng Diyos sa paghatol sa tao at pagbubunyag sa Kanya?
Amen.
Dadalhin ng Diyos ang lahat ng gumaganap ng lahat ng uri ng masamang gawa sa panahon ng paghatol, sa isang lugar na pinamumugaran ng mga masasamang espiritu na sinisira ang katawang laman ayon sa kagustuhan. Ang kanilang mga katawan ay mangangamoy bangkay, at gayon ang nararapat na ganti sa kanila.
Isinusulat ng Diyos sa kanilang mga talaang aklat ang bawat kasalanan ng mga hindi tapat at huwad na tagasunod, mga huwad na apostol at mga huwad na manggagawa. At kapag tama na ang panahon, itatapon niya sila sa gitna ng mga maruruming espiritu. Hinahayaan ng mga maruruming espiritong ito na dungisan ang kanilang buong katawan, ayon sa kagustuhan upang hindi na sila kailanman maaaring muling magkatawang tao at hindi na kailanman muling makita ang liwanag. Yaong mga ipokrito na nagsipaglingkod minsan, ngunit hindi nakapanatiling tapat hanggang katapusan, ay ibinibilang ng Diyos sa mga makasalanan. Nang sa gayon lumakad sila sa payo ng makasalanan at maging bahagi ng kanilang magulong karamihan. Sa katapusan, wawasakin sila ng Diyos. Isinasantabi at hindi pinapansin ng Diyos yaong mga hindi kailanman naging tapat kay Kristo o nag-alay ng anumang pagsisikap, at wawasakin silang lahat sa pagbabago ng mga kapanahunan. Hindi na sila iiral pa sa lupa. Lalong hindi makapapasok tungo sa kaharian ng Diyos.
Maganda talaga.
Yaong hindi kailanman naging tapat sa Diyos ngunit napilit ng kalagayan sa pakikitungo sa kanya ng paimbabaw, ay ibibilang doon sa mga taong naglingkod para sa kanyang bayan. Maliit na bilang lamang ng gayong mga tao ang mananatiling buhay. Samantalang ang karamihan ay mamamatay kasama ng mga ni hindi kwalipikadong magsagawa man lang ng paglilingkod. Panghuli, dadalhin ng Diyos sa kanyang kaharian yaong kapareho niya ng kaisipan. Ang mga tao at mga anak ng Diyos, pati na yung mga itinakda ng Diyos na maging mga pari. Ang gayon ay ang bungang nakamit ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang gawain.
Amen.
At para sa mga yaong hindi mapapabilang sa mga kategoryang inilatag ng Diyos, sila ay ibibilang kasama ng mga hindi sumasampalataya. At tiyak na inyong maguguni-guni kung ano ang kanilang kahihinatnan. Nasabi ko na sa inyo lahat ng dapat kong sabihin. Kayo ang magpapasya kung ano ba talaga ang landas na inyong pipiliin. Ang dapat ninyong maintindihan ay ito. Ang gawain ng Diyos ay hindi kailanman maghihintay para sa sino man na hindi makasasabay sa bilis ng kanyang paghakbang. At ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay hindi nagpapakita ng kaawaan sa sino mang tao.
Amen.
Napakaganda ng mga salita.
Ang mga salitang iyon ay may kapamahalaan at lubhang makapangyarihan.
Tama ka, yun din ang pananaw ko.
Walang sino mang makapagsasalita ng ganoon kundi ang Diyos.
Ngayon naman mga kapatid, basahin natin ang talata ukol sa pamamahala na ipinahayag ng makapangyarihang Diyos sa panahon ng kaharian.
Sinabi ng makapangyarihang Diyos, "Ipupukol ko ang aking galit sa mga bansa. Lantarang ipahahayag ang aking pamamahala sa buong sansinukob at bibigyan ng kaparusahan ang sino mang lumabag nito. Sa panahon na ako ay lilingon upang magsalita sa sansinukob, maririnig ng buong sangkatauhan ang aking tinig. At sa gayon, makikita ng lahat ang aking mga gawaing isinaboy sa buong sansinukoban. Silang sumalungat sa aking kalooban. Nais kong sabihin, sino mang tututol sa akin sa pamamagitan ng gawa ng tao ay babagsak sa ilalim ng aking kaparusahan. Kukunin ko ang mga bituin sa mga kalangitan at gagawin silang mga bago. At salamat sa akin ang araw. Ang buwan ay pawang magiging bago. Ang kalangitan ay hindi na magiging tulad ng dati. Ang laksang bilang ng mga bagay sa mundo ay magiging ganap na bago. Lahat ay magiging ganap ayon sa mga salita ko.
Amen.
Ang karamihan sa mga bansa na sakop ng sansinukuban ay muling hahatiin at papalitan ng aking bansa upang ang mga bansa sa ibabaw ng lupa ay mawawala magpakailanman at maging isang bansa na sumasamba sa akin.
Amen.
Lahat ng bansa sa lupa ay wawasakin at di na kailanman ibabalik. Sa mga tao sa sansinukuban, yaong mga kaanib sa dyablo ay pupuksain. Lahat ng mga sumasamba kay Satanas ay paluluhurin ng aking nagliliyab na apoy. Iyon ay, maliban sa mga nasa loob ng agos, ang lahat ay magiging abo. Kapag kinastigo ko ang maraming tao, ang mga nasa relihiyosong mundo, sa magkakaibang antas ay babalik sa aking kaharian. Nilupig ng aking mga gawa. Dahil makikita nila ang pagdating ng isang banal na nakasakay sa puting alapaap.
Amen.
Ang talagang iba ang makabuti ng Diyos.
Ang lahat ng sangkatauhan ay susunod sa kanilang sariling uri at makakatanggap ng parusa na naiiba sa kung ano ang kanilang ginawa. Yaong mga nanindigan laban sa akin ay malilipol. Para naman sa yaong hindi ako isinama sa kanilang gawain sa lupa, sila'y dahil sa kung paano nila pinalaya ang kanilang mga sarili, patuloy na iiral sa lupa sa pamamahala ng aking anak at bayan. Ipahahayag ko ang aking sarili sa hindi mabilang ng mga tao at mga bansa. Nagpapahayag mula sa aking sariling tinig sa ibabaw ng lupa, upang ipahayag ang pagkumpleto ng aking dakilang gawain para sa buong sangkatauhan upang makita ng kanilang sariling mga mata.
Amen.
Ang mga salitang ito ay may matinding otoridad.
Yun din ang aking pananaw. Ito ang mga kautusan at pamamahala na personal na ibinigay ng Diyos sa tao.
Ramdam ko agad ang mga salita na hindi maaaring labagin ang disposisyon at kamahalan ng Diyos.
Tama ka. Ito ang pagpapakita ng Diyos sa atin at ang mga salitang ipinahayag ng Diyos.
Tama ka.
Butit na unawaan nila. Salamat sa Diyos.
Mga kapatid, ngayong narinig na natin ang mga salita, nakita natin ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Jesus ay iisa. Kapwa sila Diyos na nagkatawang tao, na nakatayo sa kaitaasan at nangungusap sa sangkatauhan.
Amen.
Kapwa nila inihayag ang disposisyon ng Diyos at ang kanyang banal na diwa. At dito lubos nilang ipinamalas ang kapangyarihan ng Diyos.
Amen.
Mula sa paghatol at paghayag ng Panginoong Jesus sa mga Fariseo at sa mga paghatol at paghahayag ng makapangyarihang Diyos sa tiwaling sansinukob, nakikita nating kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan at kinasusuklaman ng tiwaling sangkatauhan.
Tama yun.
Nakikita natin ang matuwid at banal na disposisyon niya. At bukod sa bagay na yan, tinitingnan din niya ang kaibuturan ng bawat puso.
Oo nga.
Kita niya ang ating katiwalian kung gaano niya kakabisado ang likod ng kanyang palad.
Oo, tama ka. Hindi ba?
Mula sa mga babala at hinihingi ng Panginoong Jesus at ng makapangyarihang Diyos sa sangkatauhan, nakikita natin ang mga inaasahan ng Diyos sa sangkatauhan. Gusto ng Diyos yaong matatapat at pinagpapala yaong inilalaan ang kanilang sarili sa Kanya.
Oo, tama siya.
Ipinapakita nito na inaalala at ililigtas ng Diyos ang sangkatauhan. Mula sa mga pangako ng Panginoong Jesus at ng makapangyarihang Diyos para sa sangkatauhan, nakikita natin ang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. Bukod dito, nakikita natin ang otoridad at kapangyarihan kung saan iniuutos ng Diyos ang kapalaran ng sangkatauhan.
Amen.
Magkapareho ang tono at paraan ng pagsasalita sa mga binigkas ng Panginoong Jesus at ng makapangyarihang Diyos. Pareho silang pagpapahayag ng Diyos. Lubos nitong ipinamamalas ang pagkakakilanlan at diwa ng Diyos.
Amen.
Mga kapatid, isipin nating mabuti. Sino bukod sa lumikha ang makapagsasalita sa buong sangkatauhan?
Oo nga.
Sino ang direktang makapagpapahayag ng kalooban ng Diyos at makapag-uutos sa sangkatauhan?
Oo nga.
Oo nga.
Sino ang magpapasya sa katapusan ng tao? Magsasabi kung mabubuhay sila o mamamatay? Sino ang magpapatakbo sa mga bituin sa sansinukob at may kapangyarihan sa lahat ng bagay? Bukod sa Diyos, sino ang makakakita sa totoong diwa ng tiwaling sangkatauhan? At sinong maghahayag ng likas na kasamaang nakatago sa kaibuturan ng ating puso?
Oo nga.
Oo nga.
Sino ang makatatapos ng gawain ng paghatol ng Diyos sa mga huling araw at lubusang makapagliligtas sa atin mula kay Satanas?
Napakaganda ng mga sinabi niya.
Ang lumikha lamang ang may ganoong kaalaman at kapangyarihan.
Amen.
Lubos na ipinamamalas ng mga salita ng makapangyarihang Diyos ang natatanging kapangyarihan at pagkatao ng Diyos.
Amen.
Mga kapatid, matapos kong marinig ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, dama nating lahat ang gayong pagpapatibay sa ating puso. Lahat ng salitang ito ay pinahayag ng Diyos.
Amen.
Ang mga iyon ay pawang mga katotohanang ipinahayag ng lumikha sa gawain ng paghatol sa mga huling araw.
Amen.
Sa ating puso, nagkaroon kagad ng tunay na paggalang sa Diyos. Mga kapatid, matapos marinig ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, yun din ba ang pakiramdam niyo?
Oo, yun din ang pakiramdam ko. Alam ko ikaw rin.
Pinatutunayan lang nito na iisa ang pinagmulan ng mga salita ng makapangyarihang Diyos at ng mga salita ng Panginoong Jesus. Pareho silang ipinahayag ng iisang espiritu. Sinambit ang mga ito ng iisang Diyos sa sangkatauhan sa magkaibang kapanahunan.
Amen.
Mga kapatid, masasabi niyo bang tama ang lahat ng yan?
Amen.
Tama ka. Malinaw, di ba?
Sa mga huling araw, ginagawa ng makapangyarihang Diyos ang gawain ng paghatol mula sa tahanan ng Diyos batay sa gawain ng pagtubos ng Panginoong Jesus.
Amen.
Ipinapahayag ng makapangyarihang Diyos ang lahat ng katotohanan sa kaligtasan at pagdadalisay ng sangkatauhan at inihahayag ang misteryo ng pamamahala ng Diyos sa kaligtasan ng lahat. At malinaw na sinasabi sa atin ang diwa ng iba pang aspeto ng katotohanan. Iminumulat ang ating mga mata at kinukumbinsi tayo.
Amen.
Tinupad at tinapos na ng salita at gawain ng makapangyarihang Diyos ang mga propesiya ng Panginoong Jesus.
Amen.
Sa mga salitang ipinahayag ng makapangyarihang Diyos para sa gawain ng paghatol sa mga huling araw, kinikilala natin ang tinig ng Diyos at natitiyak na ang makapangyarihang Diyos ay ang Panginoong Jesus. Ang tunay na Diyos na lumikha sa lahat ng bagay ay pumarito para sa gawain ng paghatol sa mga huling araw. Pumarito siya para wakasan ang paghahari ni Satanas, ang panahon ng kasamaan at kadiliman, at para simulan ang paghahari ng Diyos sa lupa, ang panahon ng Millennial Kingdom. At isinasakatuparan nito ang maganda nating pangarap na makapasok sa kaharian ng langit.
Amen.
Napakaganda no, kapatid.
Pambihira ang pagkakataong ito.
Mga kapatid, anong masasabi niyo? Naisakatuparan ba ng makapangyarihang Diyos ang mga propesiya ng Panginoong Jesus?
Oo. Tama yan. Tama sila, kapatid, di ba? Totoo mga salita ng makapangyarihang Diyos at yaong sa Panginoong Jesus. Pareho silang may lakas at kapangyarihan. Tama. Sino pa kundi ang Diyos ang makasasambit ng gayong mga salita?
Salamat sa fellowship ng mga kapatid mula sa Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Alam na natin paano tukuyin ang tinig ng Diyos.
Amen.
Nakita na natin ang mga salita ng Panginoong Jesus ay talagang may otoridad at kapangyarihan. At nakilala natin ito ay pagpapahayag ng Diyos, ang tinig ng Diyos.
Tama.
Ngayon, nakita natin na ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at yaong sa Panginoong Jesus ay parehong makapangyarihan. Bukod pa riyan, ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay mas mataas kaysa sa Panginoong Jesus.
Tama.
Kaya nakikita natin na ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Jesus ay iisang espiritu, iisang Diyos. Totoo talaga yan.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ngayon ay narinig natin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Nakikita natin na sa kanyang mga salitang babala at hinihingi sa tao, salitang paghatol at paghahayag sa tao, gayon din sa mga batas ng pamamahala na kanyang ibinigay, at ang kanyang mga propesiya at pangako. Ang tono at paraan ng pagsasalita ay kapareho ng sa Panginoong Jesus. Agad nitong ipinadarama sa atin na nangungusap ang Diyos sa sangkatauhan.
Tama.
Ito ang tinig ng Diyos.
Amen. Salamat sa Panginoon. Sa katunayan, matagal ko nang narinig na ang makapangyarihang Diyos ay nagbalik na Panginoong Jesus. Ngunit dahil laging hinuhusgahan ng mga pastor ng relihiyon ang gawain ng makapangyarihang Diyos, at marami silang sinasabi para linlangin ang mga tao, pinipigilan kaming siyasatin ang tunay na daan. Hindi ako kailanman naglakas loob na maghanap at magsiyasat. Ngayon, nang marinig ko kayo magbahagi, napanatag ako at nalaman ang landas na aking tatahakin. At nalaman ko kung paano tukuyin ang tinig ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Meron talagang katotohanan at realidad sa ibinahagi ninyo.
Amen.
Makakatulong talaga ito sa amin at makakalutas sa aming mga suliranin.
Amen.
Amen.
Mga kapatid, hindi na tayo mapipigilan pa.
Oo nga.
Oo nga.
Simula ngayon, kailangan na nating basahin ang mga salita ng Diyos.
Amen.
Amen.